Guys, kumusta kayong lahat? Pakikita ko lang sa inyo, guys, yung mga ano, yung mga halaman dito sa tabi-tabi. Sa tabi-tabi namin dito sa bukid. Yung iba't ibang bulaklak na mga halamang ligaw. Okay, guys. Pakikita ko lang sa inyo, guys. Yung bago ang lahat, please subscribe. Ikaw, kaibigan, yung bago dyan ngayon, nakasilip sa aking channel, please subscribe muna. Tsaka pwede mo ring i-share yung aking video sa mga kakilala nyo, sa mga kaibigan nyo. At sa likes na rin para makilala ako. Tsaka pa, siyempre, makilala ang Buhay ni Waray at kumalat. Okay, kaibigan, pakilala mo ako doon sa mga kaibigan mo. I-share mo yung aking video. At sabihin nyo doon sa mga kaibigan nyo na mag-subscribe sa channel ko. Okay, para dumami yung viewers. Okay guys, thank you. Thank you, thank you. Pakita ko lang sa inyo guys yung mga ano dito. Mga iba't ibang klaseng mga halaman, mga halamang ligaw. Yung mga tumutubo dito sa mga tabi-tabi ng bukid. Okay? Baging. Ito yung baging eh. Pwede siyang ipantali. Ayan, baging. Mga baging siya. Ayan, ito, baging din siya. Kung nakaano siya sa ibabaw ng ano, sa malaking puno, pwede siyang maging, ano, tawag doon, yung sa Tarzan. Kakapitan. Iba't ibang makikita dito sa gilid, sa bukid. Iba't ibang puno, iba't iba-ibang dahon. Ayan.
Mayroon ditong kawayan na ano, hindi siya as in kawayan. Kawayan siya, kaya lang, yung kawayan siya na baging. Ayan. Guys, baka hindi nyo lang alam, iba-iba ang klase ang baging. Guys, hindi nyo lang alam, ang kawayan ay hindi lang ano, yung straight. Ito hindi. Kawayan dito, kaya lang, yung baging, baging na kawayan. Nag-ano siya, papuntang taas. Ganyan lang yan, guys. O, yan, oh. Naputulan. Yan. Madilim. Ayan, guys. Ito. Yan ang baging na kawayan. Baka hindi nyo pa alam, di pa kayo nakakita ng baging na ano, na kawayan. Yan, yan, ito. Kasi karamihan, di ba, kadalasan nakikita yung kawayan, straight lang. Para siyang puno lang. Ito hindi, baging to eh. Ayan siya, oh. Yan. Yan ang kanyang tangkay, baging. Yan, yan ang tangkay niya. Hindi yan lumalaki. Hindi katulad ng kawayan na kasing laki ng ating braso. Kasing laki ng ating ano, hita, hindi. Yan, ganyan lang yan. Minsan lumalaki ng konti, pero ganyan lang, baging lang yan. Okay, guys. First time nyo makakita ng baging na kawayan, no? Yan. Guys, umuulan. Iba't iba ang makikita dito sa tabi ng daan. Hindi yung daan, ano, maliit lang na daan, oh. Katulad lang yan, oh, na daan. Yan. Guys, silong tayo. Umuulan. Makikisilong tayo, guys. Guys, subscribe dyan yung mga bago pa lang. Yung mga bagong silip dito sa aking channel. Please subscribe. Pwede nyo i-share yung aking video para kumalat ang Buhay ni Waray. Tsaka, ano nyo ako doon sa mga kaibigan nyo para marami tayong viewers, guys. Hindi lang viewers, subscriber. Okay.
May mga bulaklak yung puno, oh. Ayan yung mga puno, yung puno, may bulaklak. Ito yung puno na madaling tumubo, madaling mabuhay. Kahit itusok mo lang yung kanyang ano, yung kanyang kahoy, yung pinutulan. Umuulan, no? Maambon, guys. Itusok mo lang yung kanyang ano, pinutulan. Ano yan? Tutubo na yan, mabubuhay na yan. Ito rin, guys, oh. Ito rin, guys, oh, baging, oh. Gumagapang dito sa may ano, sa may puno ng niyog. Ayan, oh, may bulaklak siya, oh. Ayan. Maganda rin siyang ano, itanim, gawing halaman. Pero dito sa amin, hindi yan halaman. <laughs> Damo lang yan. Yan, oh. Kumakapit hanggang doon sa taas ng niyog, oh. Ayan, may bulaklak siya, guys, oh. Ayan, oh. Nakita nyo, guys, oh, bulaklak, oh. Puti. Puti yung kanyang bulaklak, guys, oh. Maganda rin tingnan. Maganda siya. Pwede siya gawin yung halaman, guys. Sa ibang lugar, ginagawang halaman na yun. Basta may makakita lang na magandang ano, kakaiba. Basta kakaiba sa paningin, ginagawa ng halaman eh. Pero dito sa amin, sa bukid, sa probinsya, damo lang yan, guys. <laughs> Alam nyo naman, sa ibang lugar, lalo na dyan sa Maynila, makakita lang ng kakaiba yung dahon, kakaiba yung bulaklak, ginagawa ng halaman. Di ba? Ayan pa, oh. Nasa tuktok ng ano, ng kahoy. May bulaklak din siya, guys, na puti, oh. Ayan. Mga baging. Ayan, oh. Puti din yan. Pwede siyang gawing ano, sa may mga kasal, i-decorate sa mga reception o kaya sa simbahan. Yan, maganda rin yan. Puti. Puti na may pagka-green. Ayan. Maganda rin siya, guys. Damo lang yan, damo lang yan. Damo na gumagapang. Damo na baging. Yan.
Daming makikita mga halaman dito, guys, na ano, gagawing halaman niya. Ito yun eh. Yan oh. Yung puti. Ayan yan oh. Yung nasa taas yan yan. Yung puti oh. Bulaklak oh. Di ba? Maganda siya, guys. Puti. Damo lang yan. Mga damong baging. Okay. Ayan, guys, oh. Di ba, bulaklak, ano, halaman din yan. Oh, may paru-paro pa, guys, oh. Ayan, oh, may paru-paro. Di ba, guys, halaman din yan. Pero dito sa amin, damo lang yan. Damong ligaw. <laughs> Di ba? Ang ganda ng bulaklak. Marami yan nakikita ko sa mga tanim, sa mga hardin. Pero dito sa amin, damo lang yan. Marami makikita yan dito na damo. Okay, guys. Umuulan na naman. Ayun pa, oh. Yung bulaklak, oh, ayan pa, oh. Marami doon, oh. Kaya lang mga ano lang yan, ligaw, mga damo. Okay, umuulan. Maraming ano, maraming bulaklak dito eh, kakaiba. Pero siguro pag nakita nyo to, guys, yung mahilig sa ano, sa halaman, siguro malamang kukunin nyo na yan. Iuuwi na at gagawin nyo ng halaman sa bahay. <laughs> Ito maganda, guys, violet. Kaya lang hindi pa gaano ngayon namumulaklak to eh. Namumulaklak to summer. Katulad ng March, May, February, ganyan. Pero mayroon naman iba, pa isa-isang namumulaklak. Violet siya. Maganda rin to, guys. Maganda rin tong ano, itanim sa mga gilid ng daan. Halimbawa may kalsada. Pwede siyang i-ano kasi nga violet ang bulaklak nito eh. Ayan. Hindi pa siya masyadong bumubuka. Pero pag marami to, ako, ang ganda, guys, violet. Ito yun eh, puno eh. Damo lang din to, damo. Kahoy to din eh, na medyo tumataas ng kaunti pero hindi gaano kataasan. Ayan siya, guys, oh, violet, di ba? Hindi pa panahon ngayon mamulaklak to eh. Pa isa-isa lang yung bulaklak. Pero pag summer nito, ang dami tong bulaklak dito. Ito rin, guys, oh. Puno rin to. Damo. May bunga. Ang ganda, oh, may bunga, oh.
Ito yung kanyang bulaklak. Yan ang kanyang bulaklak. Katapos ng bulaklak, bunga na. Ayan. Guys, yung sa suman, alam niyo ba yung suman latik? Ito yung pinambabalot, guys, oh. Ayan. Ayan ang pinambabalot sa suman latik dito sa Samar. Di ba diyan, guys, sa inyo, ano, dahon ng saging? Dito sa amin ito, ay pinambabalot ng suman latik. Ayan. Malapad yan. Nakita niyo na, guys, yung pabalot ng suman latik. Ayan yan, oh. Ayan, ayan. Yan yan, guys. Ito, guys, yung ganitong klaseng puno na ang balat niyan ay itinatali, pwede panali. Pwede pantali. Kahit saan pwede pantali. Babakbakin mo lang yung kanyang balat. Yan, pwede na ipantali. Katulad ng ginawa ko sa aking ano, balag sa aking upoy. Yan ang pinanali ko sa kahoy. Ayan, kasi straight lang yan eh. Yan, oh. Yung puno niya, straight lang yan. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung mga damo na halaman dito sa tabi-tabi. Sa tabi ng mga ano, dito sa bukid, yung mga halaman, mga kakaiba. Mga kakaibang damo, mga kakaibang halaman na damo, mga kakaibang bulaklak. Okay guys, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. Please subscribe. At saka pwede niyong i-share sa kaibigan niyo para maraming viewers. Okay. Salamat sa mga bago at saka mga lumang subscriber. Salamat, salamat po. Maraming, maraming salamat po, guys.
Umuulan kasi. Pero yung ulan niya, sa kadali lang, saka titila ulit. Tumitila ulit siya, kaya hindi siya gaano kalakasan. Okay guys, hanggang dito na lang tayo tapusin yung ating munting vlog-vlogan. Please subscribe kayong lahat dyan, mga manunood. Yung mga bago dyan, yung mga nanonood pa lang ngayon, please subscribe, okay? Thank you guys, bye-bye. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!